Bali nagsugod mi sa two thousand twenty-two until now. Tagaan mi og baboy, among gi diskarte lang kay nana nga kulang mig bahog, baligya mig baboy, among ipalit bahog. Hantod niya mahali na siya, sa mga abot na siya mga one hundred kilos, amo na ibaligya. Ipalit na po namo og baktin. Bali sa among mga members nga active nga pulo, i-roll mi, mag, mag round round mi, siya na pod na bali baylo-baylo ba yung buhi. Bali ang ampong sa pamaagi sa pag ang ikaw magbuhi, imuha ang isa ka baboy pagbaligya, pero kuhaon ang kantidad sa baktin nga three five ana. Nakatabang gyapon sa mga mama. Halimbawa tong December nga ligo mi, kuha na mo dire, ang gidala na mo among mga members tanan. Ay kuha na mo og budget nga mga twenty thousand among gi-share dito, gibalik na po namo ang kapital. Mga among kwarta karon ma'am, mga one hundred plus, one hundred plus, pero nakuhaan pa gyud namo na. Pero ang nabilin sa among cash on ron mga ninety thousand. Ay, daghan kayong daghan kayong pasalamat nga gitagaan mi sa inani nga livelihood sa government Malaybalay.
Kay kami mga kuan man mi siya completers sa C B R P. So ang amo lang uh, salamat sa gobyerno nga natagaan mi pagtagad. Dayon uh, kinsa tong nanginahanglan og mga baboy din na pwede mo mo duol sa amoa, na dire sa amoa ang pwede mo makakuha.
The city government of Malaybalay also provided hog raising livelihood project for uh, C B R P completers sa Barangay Saint Peter. So kani siya nindot kay ang ilang pag-start up, no, kay tungod train na sila unsaon pag-raise og mga hogs and pigs. So sustainable kay ang ilang project karon. Sila ang pinakanindot nga uh, project nga amo ang nasample sa uban nga mga barangay. And ang city government pod through sa C B R P nga mga empleyado nato, kanunay gyud monthly ang monitoring sa ilang livelihood projects and especially pag-assist sa ilang mga financial pod nga mga documents ug uban pa nga kinahanglanon nila og pag uh, supervise or supervision sa atoang uh, livelihood projects na gigahin sa ila.